Malapit na siyang gumraduate si Ina.
Kaya may Vans.
Sabi ko, oo nga kako, malapit na.
Vans, loob ng ano.
Tapos sabi niya, ano ba yung sabi?
Wala yung mismong stall. Loob ng department meron. Dito kami ngayon sa may SM Grand Central kasi dinala namin ng shoes si Ina.
Yeah.
Graduating niya na.
Graduating na ako.
Kailan? Next week ba?
Sa September 13.
30. Next week ba yon?
Yeah, hindi. Next week pa nga.
Next next week pa. Next week ay graduating na si Ina, kaya magpipicture kami. <laughs> Ano connect? May ano ba? May timer?
Dito, 10 seconds.
10 seconds.
Pero mamaya natatawagin mo na.
Dito kami sa may time for cuts, guys.
Here yours. It's yours now.
Suot mo sa akin.
Game over.
Oh, hello there!
Hindi, ano yan, malabo yan, sir. Asa? Okay, tawagin ko na si Kuya.
Kamusta kayo at shout sana akong binuod.
Ah, sige po. May ano dito ah, may dalawa pwede siyang ulitin pag ayaw niya ng first take na apat.
Ay, sila ba mag-aano? Or mag-uhulog lang?
May time to? Hindi, mag-uhulugan sila.
Last time na magmamanipulado.
Every picture, 10 seconds. Every picture, 10 seconds.
Anong camera kaya yun?
Hindi, I mean, pag pipili. Oo, 70 minutes pa yun.
Pangalan po?
Reyna. Ay, Ina.
Yan, okay na yun.
Ayan, yan na.
Sure po kayo.
Thank you po.
10 seconds lang po interval shots. 10 seconds din yung pagitan pag ready na po kayo.
Thank you, sir.
Teka lang. Super. Kasi, pwede natin ito pindutin.
Pwede isa lang.
Ha? Gusto niyo ulitin pa? Gusto niyo ulitin? Gusto niyo ulitin? Ano?
Ay, sorry. Retake natin, retake.
Retake natin, Rain.
Isa lang yan, hindi nagamit.
Wait lang.
Ginagamit ko.
Kunin niyo nga ito. Sayang kasi yung burger ni Rain eh.
So, meron kaming first photo taken, tapos ito yung the reshoot. So, isa lang ang pwede namin piliin. And, ano ba? Hindi ko alam kung anong gusto namin. So, 50% ng choice, pinili yung una. 50% yung the reshoot version.
Which one you prefer, Rain? This one or this one?
Yung una sa I want the hamburger. Wala nang reshoot.
There's only one chance for Ah, you prefer the...
No, this one.
Ah, ito na. Ito na. Ito na.
Sige.
Ay, ito. Nakikita ba?
Oh, ayan yung original.
Maganda original.
Hindi, mas maganda yung bright.
Parang yung dark.
Gusto kong bright, please.
HD
Bright.
Uy, mas maganda to.
Ay, dark, maganda yung dark.
Ito.
Dark HD, no?
Ganda, HD.
Maganda yan.
Yung dark, ano, overexposed kasi ito.
Gusto mo na pang Korea.
Parang ano, yung pang birthday. Mga pang birthday yung
Pag pinrint kasi.
Bright na lang.
Oh, ito, halo-halo. Wag pangit.
Gusto ko yun.
Yan na lang.
Korean daw gusto niya. Black and white.
Ko bright.
Oo nga eh. Nahihirapan tayo sa desisyon sa buhay. Ano ang ating pipiliin?
Parang super ano nito liwanag.
Pag kasi oo, super liwanag.
Original na lang.
Original nga po. Printing. Page, bilisan nyo. Ayun.
Yun na pala yung pagkakabagsak pangit.
Wait.
Wow. Ay, mas maganda nga yung Mas maganda nga yung bright.
Asan yung soft copy?
Parang ang pangit nito.
Ah, asan yung soft copy?
Ano, i-scan mo yun dito. Tapos may video din dyan. Ay, try nyo nga i-scan. Para makita natin video.
Eh. Nakatapos na namin guys sa may Life 4 Cuts. Bale yung binayaran namin. May kasama na siyang soft copy saka video. And may 2 copies kami na hard copies. Ngayon guys, ay gagawa tayo ng, magbe-bake tayo, mag-attempt tayo mag-bake ng cookies for the first time in our life. So wala kaming parang background sa pagbe-bake. So ito yung first attempt natin sa pagbe-bake ng isang chocolate chip cookie. So gagamit tayo dito ng 200 grams to, no? 200 grams of margarine na isa-substitute natin sa butter. So lagyan natin itong isang buong margarine sa may mixing bowl natin, guys.
Okay, simut-simutin natin ang lahat ng masisimot dyan. Okay, and then next, maglalagay tayo ng, ilan to? 1/2 cup ng sugar.
Dalawang, ano?
1/2 cup sugar. And lagyan natin ng isa pang 1/3 or 3/4. Siguro lagyan natin. Siguro tansyahin na lang natin mga ganyang karami. Okay na yan, guys. I-whisk natin tong mixture natin.
198 plus mantika.
And then, tatlong, ano, siguro mga tatlong hanggang limang drops na ano. Mamaya na, di ba? Lagyan mo natin ng ano.
Lagyan mo muna ng egg. Wala pa yung egg. Wala pa si
Then, lagyan muna natin ng egg.
Sorry po. Para pa-experience naman ng
Ano vanilla extract, Lance?
Ano mo?
Ilan?
Prepare mo na yung flour.
Baking soda. Kailan siya ilalagay?
Ngayon guys, wala talaga kaming experience sa pagbibake. Ito yung pinaka-first namin. Though may, ano, napanood na ako dati. Gumawa yung ate ko ng chocolate chip cookies.
Kaya pa yan.
Pero ang ending kasi nung nagawa niya is sobrang tigas. Ang hinahanap kong consistency ngayon is yung medyo chewy na, ano, na chocolate chip. Kung kapag na-overmix ba natin siya, kung titigas ba siya masyado or what. And nanguhula-hula lang din naman kami ngayon ng ano, timpla.
Ready? Are you ready to be color white?
Oh, yan. Kaya pa yung tatapos.
Recycle me color, original taste.
Ready na ba kayo magpalit ng
May sugar 1.5, C ingredients, carbonated me color, caramel color, acidity regulator, natural flavor, me color, original taste.
Chinichill lang namin yung cookies muna sa may rep ng ilang mga minutes para medyo tumigas. Mag-form yung pinaka-dough.
Tama, sige, ito nga. Ano ka ba?
Ay, sorry, kakakain ko lang.
Tagal mo eh!
Kakakain ko lang.
Bayad ba? Wala akong pakialam. Magbayad ka. Welcome to our house.
Welcome to bagong member.
Bayad na bayad. Bayad mo na.
<laughs> Entrance fee. Entrance fee.
Sino busog pa ako eh. Ako napuyat ah.
Tara, lutuin na natin.
Ay, gutom na ako, oy.
Kailangan natin, i-test natin yung first batch kung magiging sobrang tigas.
Dala o hindi.
Kung sobrang tigas ba ng result o ano, nakakagat pa ba siya.
Okay, so first dry run natin yan guys. Nakasalang na siya ng 5 minutes. Tapos, hindi ko alam kung ilang Celsius or kung Fahrenheit ba yun. Pero nakamax na siya. So, inaantay na lang namin mawala yung moisture ng pinaka-dough bago namin iahon. Kumano ba? Kumano no?
Oo, meron siya. Kumalat rin siya. Ay, naman kung naglagay ka sa gitna.
Ah, paano malalaman luto na yan?
Pag sipinasok kita dyan.
Pag tinutulog na paso ka.
Pag matigas na, pag di na lumubog. Nagsisimula na siyang umangat.
Butasin mo na lang.
Kasi gano'n na yung pinasok namin ngayon, medyo gano'n na. Ang batch 1 natin ay inabot ng for 18 minutes. For 18 minutes, medyo burnt na yung ilalim niya pero yung taas niya nanatiling ano eh, masyadong maputi yung taas niya pero burnt ang ilalim. First cookie result natin, ayaw matanggal.
Akin na yung isa. Akin na isa.
Eh, push mo pa, baka maano.
Amoy!
Ito na ang ating ano, semi-hilaw.
Hindi pa luto.
Hindi pa yan eh. Ay, pwede na. Moist.
Moist chocolate.
<laughs> Ano yan? Rare, medium rare. <laughs>
Seryoso ka dyan, eh.
Medium rare. Tissue, wala kang tissue. Pakita mo sa camera. Masyado maputi yung taas.
Hindi luto yung taas. So, ito na dapat binabaliktad.
Or third.
Makapal yung ano niyan. Masarap ito. Anong lasa?
Yung ilalim, ano, mapakta.
Ganun mo, hiwain mo para makita yung init.
Mainit eh. Mainit.
Mainit. Ganun mo para makita yung init.
Hindi nga namin mahawakan. May tissue ka.
Wala.
Para mahawakan natin.
Wipes.
Mababasa naman.
Init. Oh.
Yan na po guys.
<laughs> Bitaw agad.
Pinagdudot-dot.
Ah, budol pa na tayo guys.
Ang lamig. Mali pala ako ng parang kulang.